Lindol, tsunami, pagputok ng mga bulkan. Sunod-sunod na ang mga kalamidad na nangyayari sa iba't ibang panig ng mundo. Ito na ba ang senyales na nalalapit na ang kinatatakutang The Big One? Nito lamang ikatlo ng Agosto, sumabog ang bulkang Krasheninnikov sa Kamchatka region sa bansang Russia. Ang aktwal na erupsyon ng bulkan, nakunan pa nga ng video ng isang Russian tour guide. Ayon sa mga otoridad sa Russia, ito ang unang pagkakataon na pumutok ang bulkang ito na mahigit anim na raang taon nang natutulog. Tinatayang nasa pitong kilometro ang taas ng abong ibinuga. Naglabas din ito ng lava. Pero sa kabutihang palad ay walang naiulat na nasaktan dahil na rin sa daang kilometro pa ang layo nito mula sa pinakamalapit na lungsod. Dagdag ng mga eksperto, ang pagsabog ng bulkang Krasheninnikov ay maaaring sanhi ng magnitude eight point eight na lindol na yumanig din sa bansang Russia bago matapos ang buwan ng Hulyo. Ang lindol na ito ang sinasabing isa sa pinakamalakas sa kasaysayan ng mundo. Ito ang earthquake simulator kung tawagin dito sa PHIVOLCS. Kaya nitong gayahin yung lakas ng yanig ng lindol na tumama sa Russia kamakailan noong July thirty. Pero mukhang hindi ko yata carry yung eight point eight, kaya ang sabi ko hanggang intensity five lang na lindol ang kaya ko.
Ma'am, handa na ba kayo?
Ready na po ako, handa na po ako. Ayun. So ito po ay five point five. Medyo nakakatakot na yata ang five. Ibig mo sabihin, kung ganito ang bahay mo, ganito yung yanig. Pero kung mas malakas pa, sir, paano po yon? O, ayan, palakas ang palakas. Imagine kung ito po ay eight point eight, ano na po intensity natin? Hindi ko siya naririnig. Ayun, seven point one, eight point one. Imagine kung eight point eight siya, kung hindi ka kumapit, malalaglag ka talaga. Huwag naman po sana mangyari sa Pilipinas.
Ayon sa Geophysical Service of the Russian Academy, ang lindol na nangyari sa kanilang bansa ang ikalima sa pinakamalakas at mapinsala na lindol na naitala sa buong daigdig. Sa katunayan, sa sobrang lakas ng magnitude nito, nagresulta agad ng tsunami, hindi lang sa karagatan ng Russia ha, kundi umabot din sa ilang lugar at bansa, gaya ng Japan at Hawaii. Dahil dyan, naglabas din ng tsunami warning sa iba't ibang mga bansa, kasama na ang Taiwan, China, Indonesia, New Zealand, Peru, Chile, Mexico at maging dito sa Pilipinas.
Were about to see the volcano when we got that tsunami warning, and now they've let us all Our ship is leaving
Ang content creator na si Sarah Gibson, na kasalukuyang nagbabakasyon noon sa Hawaii, ipinost sa TikTok ang lahat ng detalye at kaganapang nangyayari ng kanilang paglikas dahil sa banta ng tsunami. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng The Big One? Ayon kay D O S T PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, totoo ang konsepto ng The Big One at hindi ito kathang-isip lang.
Hindi to no, kathang-isip lamang, uh, pinag-aaralan natin to. Base sa pag-aaral natin, it happens every four hundred to six hundred years. We take the lower limit, which is four hundred years, so we just add this to the sixteen fifty-eight, so that would be around twenty fifty-eight. But of course, it will not happen exactly twenty fifty-eight. It can happen earlier or it could happen later.
Dagdag pa ng PHIVOLCS, ang sunod-sunod na mga kalamidad na nangyari sa buong mundo ay senyales na nalalapit na nga ang pagdating ng kinatatakutang The Big One.
When we say the big one, um, it refers to the worst case scenario that might be generated by the West Valley Fault, uh, the magnitude seven point two earthquake. And, um, this is equivalent to thirty-two atomic bombs. Yung energy nito is equivalent to thirty-two atomic bombs that were, uh, dropped in Hiroshima during World War Two. We talk about the big one in Metro Manila, which is the magnitude seven point two. It's the whole of Metro Manila that may experience intensity eight. Um, but there are also bigger ones in other parts of the country.
Isa din sa tinitingnang anggulo ng magnitude eight point eight na lindol na yun na yumanig sa Russia ay dahil kabilang daw ito sa tinatawag na Pacific Ring of Fire. Ang Pacific Ring of Fire ay horseshoe shape o hugis paa ng kabayo na rehiyong nakapalibot sa Pacific Ocean. Bukod sa Russia, kabilang din ang mga bansang Chile, Mexico, America, Canada, Japan, Taiwan, Indonesia at maging ang Pilipinas. Nasa mahigit apat na raan ang aktibong bulkan na nakapaloob rito na siyang responsable daw sa nobenta porsyentong mga lindol na nangyayari sa mundo.
Ang nangyari doon sa Russia, that, uh, that, that's still part yung Kamchatka, that's still part of the Pacific Ring of Fire. And tayo din, part din tayo sa Pacific Ring of Fire.
So yung nag-move uh, uh, during that event is the Kuril-Kamchatka Trench, which is again, um, kung, tutu- kung ititrace natin yan, uh, part pa rin yan ng uh, Pacific Ring of Fire.
Tila tumutugma naman sa pahayag ng PHIVOLCS ang ilang mga prediksyon patungkol sa nalalapit na The Big One. Sa libro ng Japanese author at manga artist na si Ryo Tatsuki na may pamagat na The Future I Saw, published noon pang nineteen ninety-nine. Isa sa mga nakasulat ang mangyayari umanong tsunami sa buwan ng Hulyo twenty twenty-five sa pagitan ng Japan at Pilipinas dahil sa paggalaw ng lupa sa ilalim ng dagat. Nagkataon nga lang ba? O ito na ang simula ng mga pangitain ng totoong pagdating ng The Big One?
So, ang ano ba ang taong twenty twenty-five? Okay. Ang taong twenty twenty-five ay tinatawag ko siyang twenty twenty-five is the Biblical Awakening. Okay? Ito yung ano, the year of Biblical of Awakening. So, ibig sabihin, yung mga nangyayari sa Biblia, sa history noon, ay mauulit sa ngayon. twenty twenty-five, talagang ipamukha na ng Diyos sa atin yan. Talagang masasabi mo sa sarili mo na, ano ba, katapusan na ba ng mundo?
Kailangan din natin paghandaan dahil sa iba't ibang lugar or iba't ibang bansa, sunod-sunod po ang uh, volcanic eruption.
Kung ang Biblia at pananampalataya ang pag-uusapan, nakasaad sa Revelation chapter sixteen verse eighteen ang sinasabing pagdating ng araw ng paghuhukom. Makakaranas umano ng kulog, kidlat at malakas na lindol na hindi pa nararanasan kahit kailan.
Ikaw, huwag kang matigas ulo ha.
Si Angelica, na matagal nang residente ng Barangay Tumana sa Marikina, aminadong natatakot na para sa kaligtasan ng kanyang pamilya, lalo na kung pag-uusapan ng pinsalang maaaring idulot ng tinatawag na The Big One.
Lagi kang susunod kay mami ha. Tapos po, ikaw. Ikaw ate, anong ginawa mo?
Isa kasi ang lungsod ng Marikina na nasa ibabaw ng West Valley Fault na aktibo sa bansa.
Siyempre, unang-una po matatakot. Siyempre, kaligtasan po namin mag-iina ng mga tao po dito, yung nakasalalay doon. Kaya so, pagka ganun po, siyempre, matatakot ka din. And sana maging handa din po rin kami sa kung ano pwede namin gawin if ever po. Pagka dumating na po ba yun, saan po ba kami pupunta?
Sa paglilibot ng Rated Korina sa ilang lugar sa Marikina, kapansin-pansin pa rin ang mga bitak na dulot ng mga nagdaang lindol. Dahil dito, isang ordinansa ang ipinasa noong twenty twenty-three na naglalayong pag-ibayuhin ang pagiging handa ng lungsod kung sakaling magkaroon ng mga pagyanig.
Puspusan at sineseryoso ng mga residente dito ang mga ginagawa nila ng earthquake drill.
Papakita ko po sa inyo yung rescue tender po namin na andito po yung mga equipments ng Barangay Tumana in terms of disaster, lalong-lalo na pag merong baha, lindol at uh, sunog. Merong kagamitan dito na katulad ng life jacket at meron din po kami ditong mga megaphone, meron din po kami dito mga piko, pwede mag-charge dito ng mga cellphone, ng ilaw, at andito rin yung buong kagamitan namin ng uh, rescue na dahil isang responde kasama na buong truck, andito na lahat. So, nagagamit namin to. And I hope wag na sana magamit pa, no? <laughs> Ka, baka kasi nais natin, gusto natin maging uh, aware yung mga tao at saka uh, prepared sila sa mga mangyayaring uh, sakuna sa Barangay Tumana.
Para sa PHIVOLCS, nakakabahala ang pinsalang maaaring idulot ng tinatawag na The Big One. Pero nakasisiguro sila na posibleng maiwasan o kung hindi man ay mabawasan kung tayo ay susunod sa mga paalaala at kaalamang ibinibigay ng gobyerno. At sa tanong kung handa na ba ang Pilipinas sa The Big One?
Hindi lang, you know, uh, Metro Manila, it's the whole country. Kung uh, pangamba, eh, hindi yan nakakatulong. We have to prepare. Of course, we cannot be one hundred percent ready, but I would say that we're more prepared now than, say, twenty or thirty years ago. We should actively participate in earthquake drills. It builds muscle memory. So, alam kaagad natin yung gagawin natin during actual events. And uh, of course, you have to listen to the mandated agencies, sa mga L G U, sa N D R M C, sa tanggapan namin. And huwag maniwala sa mga fake news.
Hindi natin mapipigilan ang mga kalamidad. Hindi rin natin kayang pigilan ang mga bagay-bagay na nakatakda na. Nakakatakot mang isipin ang mga posibleng mangyari kapag dumating na ang The Big One. Pero isa lang ang importante. Dapat tayong maging handa sa anumang oras dahil ang sakuna, walang pasabi, wala ring pinipiling tao, oras, lugar o panahon.